Magandang araw sa inyong lahat mga taga-subaybay. Petsa po ngayon ay Marso twenty-eight, twenty twenty-four, alas otso ng umaga.
Pagudpod Bridge.
Ito, dito.
Ang ganda po ng view.
Ah, ah, dito na.
Ba't ang daming ibon?
Yan po yung sinasakyan naming adventure. Walo po kaming nakasakay dyan. Ang linaw po ng dagat. Ang gandang pagmasdan.
Gumanon siya eh.
Mula po doon sa Cavite, simula kami ng gabi.
Ay, nako.
So magdamag kami nagbiyahe
Worth it naman yung magdamag, no?
at uh, nakarating kami dito sa Pagudpod pa lang, hindi pa kami nakarating doon sa aming destination, doon sa lugar nila Iba, sa Claveria, Cagayan.
Oo naman. Destination.
Uh, siguro
Claveria, named after the Spanish Governor General who gave all of us our surnames.
Clap, Claveria.
sa mga ilang oras na ang biyahe natin mula kagabi?
fourteen hours.
Oh, mga fourteen hours na.
Kasama ang hinto-hinto.
Kasama yung uh, siyempre uh, kumakain, umiihi.
Tumatae.
Oo, <laughs> kasali na yun.
Kasama ng pagtae ko.
Oo.
Sarap ng tayo ko kay ano ah.
At saka masaya, masaya yung ano, yung uh,
Doon sa bahay ni Kuya Gibson.
Ay, doon ka naman tumae?
mag-travel dito
Ayun, doon na ako nag-morning dump.
sapagkat marami kami. Eh,
Ito yung mahirap, yung sasakyan natin maliit eh.
Tama na ang akyat. Gusto ko nang bumaba.
Kaya hindi gaano nakakaakyat ng malakas.
paakyat. Hmm.
Akyat ng akyat yan.
Yun nga eh.
Parang uh, ano, bituka anan dito.
Hindi ka ba nahihilo, Coco?
Hindi.
Kaya gusto ko nang kasama eh.
You know?
Magandang panahon, maliwanag, may sikat ng araw ay
Uncle, ba't galit na galit kayo sa amin?
Ha?
maganda.
Eh, daw?
Ito kasi ang maganda dito sa Cagayan sapagkat uh, napaka-green at uh, napaka-kapal ng mga puno dito, punong kahoy.
Tar?
Ano yun, inikot natin sa bundok?
Ayan oh.
Oo.
Yes po.
Ito.
Iniikot natin.
Iniikot natin yung bundok dito.
Oh.
Yung nakita mong bundok kanina.
Ah, okay, okay.
Gubat. Overlooking dyan sa baba.
Pangit na yung asphalt na. Natunaw na.
Dito sa Cagayan,
Parang pinatungan lang talaga.
Mm.
napaka kap, kapag ka ito ay tag-ulan, malamig dito na area dahil maraming puno.
Dapat ano, talagang pure asphalt siya.
At malapit na rin kasi yung Taiwan dito.
Iyan ay parte ng ay tao, tungkol sa tao.
Yung lamig na nanggaling doon ay
Ito si A J,
Yan ang katawan.
nakakarating dito.
ito yung driver namin ngayon.
Ang sabi ba na?
Si A J.
Ayan.
Pati nga yung mga radio station dito,
Wala na, nag-melt na yung asphalt.
Saka
naririnig pa yung mga Chinese na language eh.
Inner sabi ba?
maliit lang itong sasakyan namin, adventure. Dahan-dahan lang, hindi kaya na makina. Mahirap kasi yung mag-commute. Sobrang layo nito at uh, eh kung kami ay walo,
Dira saan ano ba yung
Later.
eh di Magagastusan kami ng malaki.
Green pa.
Ah, yun.
Ang ganda oh, yung palayan dyan. Ay, sa bundok naman yun.
Kailangan ka pa.
Green na green. Maganda yung tanawin.
Ito na yung bayan, bayan ng Claveria.
Pangalawa na.
Kung ata ng Claveria, nasa sentro.
Dito yung anahaw, marami.
Puro video na kita phone niya.
Finally, nakarating na kami dito sa bahay nila Iba sa Claveria, Cagayan Valley.
Ito yung bahay nila, hometown family house. Ito yung kalsada dito sa harapan nila. Bulaklak dito mga kaibigan. Iba-ibang variety ng bulaklak. Orchids, bougainvillea,
Next time, Uncle, damagem no ata generic, de? No ata generic na.
punong kalamansi, gumamela. Sa likod ng bahay, yung uh, lote. Yeah, kawayan po yan dyan. Sariwa po ang mga kinakain dito sapagkat uh, yung mga gulay, yung mga kinakain namin dito. Alukon, yun mga kinakain namin, yung alukon, sarap niyan.
Tag-ulan-ulan, kaya hindi namulaklak. Sana,
Yan oh, eh walang bunga eh.
wala. Nag-ano siya nito ngayon.
Hmm.
Dahil nga sa, Tabulan na.
Ha? Inya ti inya nga bulan dayta nga sabong, ada bunga na.
dapat ko nga December, meron na yun. Pero yung, yung kauulan, kauulan,
Ha? December? Ah, malungsot.
Malungsot met ngamin no ka
na ano siya, oo.
Nabubulok kapag umuulan kaya walang ano, walang wala kaming madadalang.
Oo ah. Hmm.
Mahal yan sa sa Manila eh.
Oo, ipapadala talaga.
Hmm.
Magpapadala talaga kami.
Hmm.
Kung sakasakali man.
Yung music mga kaibigan, talagang sinauna. Ayan yung mga magagandang uh, music.
Yan yung mga paboritong music ng sayawan sa baryo dati. Ang tawag doon sa Mindanao, baylihan.
Feel na feel mo yung probinsya.
Talaga.
Yung probinsya na pamumuhay, ito yung hinahanap ko. Eh kaso lang sa pressure ng buhay ngayon, naghahanap tayo ng magandang uh, pagkakitaan rin at yung trabaho. Punta rin yung tao sa abroad, kaya nakapag-abroad kami. Ngunit talagang uh, hinahanap ko rin yung ano, yung ganitong pamumuhay. Yung bang nakatira ka dito sa ganitong bahay, relax eh.
Ito yung kapatid ni Iba na nakatira dito sa si Manong Rolly. Ito naman si Manang Tisi, yung asawa niya. Yan. Sila yung nakatira dito sa bahay. Yan. Yung ulam namin kanina, yung isda. Marami pong isda dito.
Oh, yan.
Eh, yung isda, talagang abundant dito ng isda sapagkat napakalapit yung isdaan dyan, oh, sa likod.
Sukatak manin? Saanin at
Malapit ang dagat.
Mayat man.
Kastam latan. Anak, nagsukatak ka danya ko. Kasi nagsukatak manin. Agsukatak ko manog di ko sakon.
Simple lang ang buhay. Ito yung gusto kong ano, buhay. Yung simple lang. Yung beach kasi dito, malapit, dyan lang sa likod.
Hmm, ayaw na sa akin.
Ngayon yung beach dito, yun maganda sapagkat uh, buhangin.
Ano, nakakita ka lang ng pagkain, tinitingnan mo na ako.
Malinis yung buhangin. Ang lalaki ng alon.
Mo kaya to. Hanggang gatas ka lang.
Dito sa lugar na ito, dito sa Claveria, Cagayan, pagkatag-ulan ang panahon, panahon tag-ulan, napakalamig dito na place.
Alam,
Malapit kasi yung Taiwan dito, yung China. Ah, mayroon kaming pupuntahan ngayon na isang bahay. Ayan o si Iba. At yung mga kapatid niya nandito. Yan si Manang Flor, yun yung pinaka-eldest.
Yaman. Hmm, yung doctor dito.
Ah, yan naman si Manang Mili, yung kapatid ni Iba. Nandun na yata, parang walang tao. Kapitbahay. Ang gaganda ng bahay eh. Ah, kapitbahay.
At iti balay ti kabsat niya bong.
<laughs> Ah, ito.
Hmm.
Oh.
Ito kasi sinsin mi am amin.
Ah, itong street na ito, mga kamag-anak pala ito nila iba.
Lahat.
Lahat dito. Oh, dito na kami. Pupunta na kami rito. Oh, ito yung sasakyan nila, Montero.
Nang Tina! Lasin. Nilak may lasin. Anak may lasin la. Di.
Awana eh, naan ko magkuhan.
Nyakit ni ante ni Eva.
Naan ko
Napang kami ang dabong.
Napang kayo.
Hmm. Day. Amerika.
Mano tawin ni uh, uh, Antin?
ninety-five. ninety-three. Kasat balay midi.
Oh, ayan yung bahay nila Agnes. Si Agnes yung tinirahan namin doon sa Amerika na sponsor po namin doon. Ayan si Lita. Pumunta kami kahapon doon sa bahay nila.
Manang Lita ka no?
Parang alamansyon na rin. Talagang uh, nag-improve na yung ano eh, yung uh, buhay. Ayan si Manong Vic. Ayan oh. Yung kapatid ni Iba, ayan yung yung bahay nila. Diyan kami naka, nakikitulog. Kasi yan, hindi naman siya na, hindi naman siya nakatira diyan eh. Doon sa sa Ilocos, kaya diyan kami nakatira. Pabisita-bisita na lang siya dito. Ito, ano nila, dirty kitchen nila dito. Ayan yung lutuan. Magta-travel kami ngayon, pabalik na ng Manila. Ito yung sinasakyan namin at adventure. Maliit. Siyempre, ang layo-layo nito, mga twelve to fourteen hours ang biyahe pabalik ng Manila. Maliit eh. Eh, manual pa. Naobserbahan ko dito mga kaibigan, yung mga kasamahan namin sa highway, magagara yung sasakyan, mga Montero, mga Fortuner, mga van. Eh, kami lang yata yung, nag, kunti lang yata ang gumagamit nito eh. Hindi talaga kami magawa eh. Ito lang yung sasakyan namin. Ah, ngayon po ay Marso thirty-one, twenty twenty-four. Magandang araw sa inyong lahat. Mabuhay po kayo, pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat po sa panonood. Gihiwalay, pauwi na kami at uh, malungkot. Ngunit babalik pa kami sa sunod na pagkakataon. Separation is uh, always a very painful experience. Darating ang panahon na kung darating na ang Panginoon,
Oo nga.
Dito ako bumili ng ice gem.
yun yung uh,
Napagimatan ni dito.
Nilam, nilak, nilaktawan ko si...
forever na magsasama na ang
Sino ka dyan balay di dyan?
At yang gimatang diyan, sino?
mga mahal sa buhay doon sa langit na bayan.
Dito, patapat ang hanti, paglay mo, Mga dagiti, dali, ay, ano.
At doon na wala nang hiwalayan kundi sama-sama na mabuhay habang buhay na kasama ang Panginoon doon sa langit na bayan. Lungkot.
Nandiyan pa yung ano ko.
Ngunit uh, ganito ang sitwasyon ng tao. Talagang hindi mapipigilan yung uh, mawawalay sa isa't isa. Sa Biblia, nakasulat po yan.
Okay, bumaba ba ni gatbalem kay ditan.
Nakasulat po yan.
Ang kami bumaba.
At ang ating tanging pag-asa na tayo ay magkakaisa
Ito ba?
Di pa
Doon pag
ay doon sa langit na bayan.
uncle, jay, jay.
Ay, ito pala yung kurong-kurong.
Jay, ilapay, ilapay.
Pagdating ng Panginoon, tayo ay kukunin na doon sa langit na bayan.
Jay, jay, salugan. Up, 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 up.
Wala nang iyakan, wala nang
Ay, wala, nainlampas mo, Mer.
Ilabas mo.
pagkaiwalay, wala nang kamatayan, kundi
Ngayon, pinarking
Bumaba pa lang ni
buhay na walang hanggan.
ko lang.
Hindi.
Nakapudpudo.
Ay, it, oh, vlog ito.
Nagbablog ka ba, Uncle?
Uh, video
Ito yung uh, documentary.
Oh, picture
Nakabupansyon eh.
Ito yung ito yung mga kamag-anakan dito, mga kaibigan.
ulit!
Mainit ang pagtanggap sa amin dito. Parang hindi na kami hihiwalayan.
Okay, bye.
Sama-sama araw-araw, kain, punta sa beach.
Maturo.
Pinakamahalaga na mabigyan rin natin sila ng words of hope, ang ating mga mahal sa buhay na nakasulat sa Biblia. Sa aklat po ng Apokalipsis, Kapitulo twenty-one, versikulo four, ganito po ang sinabi ng ating Panginoong Hesus. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati, unang pananambitan man, unang hirap pa man, ang mga bagay ng una ay naparam na. Papauwi na po kami galing dito sa Claveria, Cagayan, patungong Manila. Ito ito, tapos dito kalsada. Ngayon dito, dito sa tabi ng daan, bangin yan, malalim po yan. At dagat, malawak yan. Yun yung dagat na malapit na sa Taiwan. Ano?
Yan ay West Philippine Sea.
Ah, West Philippine Sea daw ang sabi ni A J. Kamali kami.
Bombayin na ako ng tubig ng China. Sige, tara!
Ah, West Philippine Sea, malapit na yung Taiwan.
Mas malapit ang Claveria sa Taiwan.
Ang yung pinakamalapit na na bayan sa Taiwan, ang Claveria, Cagayan. For
Hindi, Santa Ana.
vicinity ng uh, Claveria, Cagayan ay uh, malapit doon sa Taiwan. Kaya nga kung ito ay kapag uh, taglamig, no, tagulan, super lamig dito sa Cagayan.
Masikip na daan.
Talagang malapit eh. Kaya pag nag uh, sa China, pagka nag-i-snow dyan, dito talagang sapul. O ito yung ano, dito yung yung mga spring, uh, mga bukal dyan.
Stop talaga sila dyan.
Marami po nag-i-stop dyan ng mga sasakyan, nagpapalamig sila. O, ito na, daan na bituka na ito.
Ha? Aslama ito datan itam kadata
Kung sa view lang ang pinag-uusapan, hindi matatalo ang uh, Cagayan Valley.
Ilocos to pa.
Ha?
Ilocos to.
Ay, Ilocos na to. Dugtong kasi nito Ilocos eh. From Claveria to Ilocos. Yung kalsada, ang, ang ganda rito.
Dito kami. Ano dito yan? Patapat. Dito tayo may patapat.
Patapat. Patapat Bridge.
Patapat Viaduct.
Ito, patapat, Viaduct.
Bayada
Viaduct. Ayan, papa, oh. Ang ganda, oh.
Viaduct Bridge. Patapat.
Ito nga laging nakaano sa Facebook yan, yung patapat na yan.
Overlooking dito, ayan oh. Talagang mahaba ito eh. Gandang pagmasdan itong uh,
Patapat ko na Wala sa kita.
lugar na ito. Oh. Yung daan mula kanina hanggang dito. Oh.
Sila Ronel, E J. Punta daw dito.
Mm. Hindi ka magsasawa sa tanawin. Talagang napakaganda. Oh, bundok dyan. Tapos dito sa gilid, dito ginawa yung ano, yung bridge.
Stop better.
Tapos dito dagat. Yung height ng elevation mataas.
Ay, pakita mo, linaw ng tubig.
Uh, malinaw ang tubig, siyempre. Eh ngayon, itong mga turista dito, dito na na tumitigil sa da, tabi ng daan para mayroong uh, photo taking. Hindi naman bawal ang uh, tumabi dyan kasi uh, pinagbibigyan nila yung mga turista na mag-picture taking dyan.
Ang ganda talaga ng view niya.
Talaga maganda. O ito, oh, gan ganado rin sa pagdadrive ito dahil parang bituka rin eh, yung uh, dinadaan namin eh.
Dito, ka talaga.
Hmm. Bituka talaga yung uh, mula doon kanina.
Ano?
Gatangan nyo ano na yung kilos na
Ito yung ating kasamahan dito, si Manang Aldi, Manang Flor, saka si Iba.
longganisa dyan order na order kay tawag
Mayroon pa doon sa likod si Manang Mili. At saka isang bata si Coco.
pagpagatang dito.
Dito kami.
Tawagan pa nila.
Mula dito sa Cagayan Valley, patungo dun sa Manila, mga twelve hours. Mahigit pa yon kapag kami ay tumigil-tigil sa mga bayan-bayan, siyempre, umihi, kakain, kung uh, dudumi. Sa ulitin, salamat po sa panonood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon.